Nangingisda?
Meron pala eh. Game, Ginoy, may service naman.
Abi dyan, oh.
May service naman.
Ikaw lang mag-isa?
O, Ninay, cellphone mo.
Cellphone mo, Nay.
Mamaya, Ka dyan eh.
Baka malaglag.
Baka malalim yan ah.
Pag hindi na,
Malalim yan, kuya.
Hanggang dibdib.
Ay, hanggang dibdib eh, yung burak pa.
<laughs>
Kalahating tao. Burak niyan.
Oo, pag hindi na makita, malalim.
Oo.
Relax lang.
Marunong ka ba lumangoy? Ha?
Harap ka doon dapat.
Oo. Yung burak pa.
Sa'yo. Eh, ang lalim.
Yung burak pa.
Sa pagbata, lubog pala yung
Huwag magpapanik.
Burak pa yan.
Huwag nga.
Gitna ka lang, Ninay. Huwag kang hinga.
<laughs> Pag hindi ka huminga, patay ka.
Si Ninay, relax ka lang, Ninay.
Biglang liko ha, para tumaob.
Sanay ba sila sa bangka?
Hindi po. Yun lang.
Pero marunong lumangoy.
Oh, yung akin. Eh, si Ninay ba marunong lumangoy?
Marunong daw, sabi.
Marunong ka lumangoy.
Baka
Subukan mo nga.
Sa swimming pool lang. Baka sa swimming pool lang.
Yan, nakasayad pa ang paa sa ano, no? Eh, paano pag...
Bilis para makabalik ka kaagad.
Di ka sasakay dyan, lulubog ka dyan.
Krishna, tawagin mo ngayon na kamukha mo. Picturean kita.
Ayusin mo yung video mo.
Wawala na sila doon. Pwede pala yun. Magtagal doon.
Oo, video okay.
Hindi, doon sa ano.
Hanggat may kumakanta,
Ay, hindi niyo.